Kain po! Grabe yung siomao. Siomao. <laughs> Grabe yung mga siopaw na to. Ah, siopaw. Ano ba to?
Siomai.
Siomai. Ayan. Grabe ang mga bilog-bilog. Tingnan nyo. Grabe na C S lang ako kung ano-ano sinasabi ko. So, ayan. Bigyan natin lahat ng chili garlic. Purong chili garlic yan. Kung meron man siyang bagoong, konting-konti lang and with oil. At hindi lang siya basta-basta maanghang lang. Meron talaga siyang lasa na walang M S G, pero malinamnam. Gusto niyo yun? Ay, nako. Sarap. Tapos toyo. Ano?
Tapos kanin. Oh.
Yeah, bahaw.
Kanin na bahaw. Oh. Sasabawan mo ng torta kalamansi. Mm.
Tapos, ikaw muna.
Mm. Ikaw gusto mo?
Ba't naging yun ang mukha mo? <laughs> Kaya yung filter.
Ikaw gusto mo?
Yummy. Nasa Team Payaman Fair po pala kami. Meron din kami mga pa-free taste dun sa M Q Kitchen at pang palibreng bag sa mga bibili ng M Q.
Mm.